Yes, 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 mga katotot. Mabagyong araw sa inyong lahat. Nakikita niyo naman lakas ng hangin, no? Lakas pa ng ulan. Eh, ganun talaga. Diba? Swerte-swerte lang talaga. Kaya swerte sila. Okay lang. Uy, tulo. Eh, nagtatanong sa akin, mga katotot. Natanong kung BS Criminology daw ba ako. Kung ano daw course ko. Ang course ko po is of course. <laughs> Hindi, ang course ko po is hindi po ako criminology. BS Information Technology po ako graduate. Magna. Nung graduate. Magna 9 years. <laughs> Oo, magna 9 years ako kasi nakatatlong kurso ako, mga katotot. Sa awa ng Diyos, na naawa sa akin mga teacher nung pang third na course ko, pinasa na ako. <laughs> Kaya graduate ako. So, nagtatanong siya paano ako naging police. Ganito kasi yan. Any 4 years course po kasi, na graduate ka, is pwede ka po mag-apply sa PNP. As long as meron ka pong eligibility. Ano po yung pwede mo mag-eligibility? Yung magte-take ka po ng ano, NAPOLCOM Entrance Examination, o kaya Civil Service Examination. Saka kung BS Criminology ka naman, yan, kailangan pasado ka ng board exam. So ako, dahil hindi naman ako criminology, ang tinake ko po is NAPOLCOM Entrance Examination. Yan. Eh, sa awa naman ng Diyos, nakapasa tayo. Medyo mataas ang grade natin, 73. <laughs> Passing naman kasi 70. Eh, sabi, aanin, sabi nga ni Tatay Digong, aanin mo yung sobra. Hindi mo naman magagamit, di ba? Kasi okay na yon. Tapos yan, ang problema nga lang, tuwing magpapapromote ako, kailangan ko mag-take ng exam. Katulad nung napapromote ako from <clears throat> PO1 to PO3, PO2 to PO3, <clears throat> nag-take ako ng another exam sa NAPOLCOM, which is yung tinatawag naman na PO exam, Police Officers Examination ng NAPOLCOM. Tinake ko yun nung PO1 ako. Yan. Kaya nakapagpa-promote ako ng PO3 noon. So ngayon, from PO3 to SPO1, kailangan mo uli magpa-promote, di ba? So kailangan mo mag-take uli ng exam. Nag-take na naman na uli ako ng exam ng ano naman, Senior Police Officer Examination. Sa NAPOLCOM pa rin po. Magagamit mo siya from PO3, pang SPO1 to SPO3. Yan, mga katotot. Tinake ko siya nung PO2 naman ako. Eh, nakapasa naman ako, mga katotot, di ba? Medyo mataas-taas ang grade ko doon. 78 yata. <laughs> Puta, wala man lang umabot ng 80, no? Eh, pero pasado pa rin yun. Importante lang pasado, mga katotot, no? So, ayan, mga katotot, ayan, nasagot ko na yung ano mo, ha. Nung college life ko naman daw, tinatanong niya pati yung college life ko, eh. Yun nga, college life ko, magna ako nung graduate. Magna 9 years kasi nakatatlong kurso ko. Very memorable at colorful ang aking college life. Lahat ng kalokohan na napagdaanan ko na rin yan. Kaya, totot. Oh, sana mag-enjoy ka, ha. Kung BS Criminology ka, ang mas maganda kasi doon, pag board passer ka, hindi mo na kailangan mag-take pa ng mga examination para sa promotion. Hanggang superintendent yata, I think yung ano, yung eligibility ng board exam. Eh, correct me if I'm wrong, pero yun ang pagkakaalam ko hanggang superintendent. Hindi mo na kailangan mag-take pa ng mga exam-exam ng ano. Hindi katulad ako, take ako ng take. Diba? So, tatlong NAPOLCOM exam ang pinasa ko. Talino ko rin, no? <laughs> Napasa ko tatlo, no? Pag ganito-ganito lang tayo, no? Kaya mga totot, ha? Laylo-laylo tayo ngayon. Kasi siyempre, lakas ng ulan. Pero may huli naman kami tatlo. Hindi lang natin iblinag, ha? Kasi ayaw, ha? Siyempre, sabi ko nga sa inyo, pag ayaw ng tao, hindi natin pwedeng ipilit, di ba? Kasi karapatan nila yan sa Data Privacy Act, ha? Oh. Ingat kayo palagi, lalo na sa mga ano, taga Bicol, ha? Mag-ingat kayo. Lakas ng ulan, sa hangin. Yung mga tinamaan ng bagyo. Pinagdarasal ko po na maging safe po kayo palagi, ha? See you later, alligator.